Andito po kami kina M K at yan, ang dami-dami pong pagkain dito. Paano ako papayat nito?
Dang, i mag, nga habang wala hindi pa ako dang umano, mag-plastic ka na yan.
At ang dami naman ditong pagkain. I want this one. Empanada.
Di.
And this one is, ay, may bilang daw pala yon.
Kaso bilang yan eh. Hindi, bilang yung empanada yan, tira yan daw sa puto.
Puto. Ah, masarap din po ang puto dito. Sa mga gusto pong mag-order, message nyo lang po si Maria Kusinera.
Tapos naubusan pa ako ng gas.
Hmm.
Sus ko. Tapos ito, buti na lang, thirty na yun, mahigit. Sabi ko mamaya na lang uli.
Ano yan?
Itong ano, ah, kutsinta.
Kutsinta.
Dinamihan ko nga kasi nga, di ba masarap yan.
Hmm. Anyang ginagawa ay maha.
Maha na lang. Sabi ni Ate Leonora, tayo daw bisita sa mga kamag-anak niya. <laughs> Ibig sabihin tayo din ka.
Agoy.
<laughs>
<laughs> Order po yan sa kanya, pero invited din tayo. Nagarabe.
Gusto niya rin daw makita si Rina.
Mm. Grabe, oh. Ayan po, nandito po kami sa birthday party.
Ay,
Makukuha din yan.
Ayan, ito po yung mga in-order kay
maganda kasi.
mga in-order kay Maria, oh.
Ay, sige, sige na. Sige, salamat.
Nakahanda na. Wala, ang sarap ng pansit. Oh. Grabe, oh. Daming sahog.
Buksan ko.
Ano to, pansit?
Pansit.
Ba to?
Bato.
Pansit yan nila, ano, nila M K.
Wow! Sarap.
Ganyan ang pansit sa kanila.
Tapos meron pa siyang, ito yung gusto ko, favorite ko.
Masarap yan, masarap yan. Yung bagong luto.
Mayroon birthday yun, oh, birthday.
Sige na, kain na kaya.
Ina!
Masaya.
Birthday ni, anong pangalan nun? Tanungin mo.
Anong pangalan mo po?
Anthony.
Al- O, ka kantahan mo.
Anthony. Anthony. Happy birthday to you. Happy birthday.
Salamat.
Bitin naman.
Okay na yon.
Bitin.
Bakit ang iksi ng kanta nyo?
Okay na yon.
Ano ba pag-ayos ito? Ito, ito ito sa unahan.
Wala na. Anong regalo mo, Rina?
Wala din.
Wag na.
Wala.
Ano, Reyna?
Ay. Ay, wag na daw.
Wag na.
Maganda bahay nila. Ito ba ang T V? Oh, naghahanap ka ng T V. Ayan, ang T V. Ang laki ng T V nila. Ayan, oh.
<laughs> Nagsira yan.
Hmm.
Bumigay.
Diba? Nagdala po kaming pagkain dito. Tapos, kami rin yung pinapakain.
No.
Ano ba?
Wala pa yung ano. Oh, Hintayin natin sila, te.
Ito Yan na.
Tayo na.
Wala pa pong mga bisita niya.
Uy, ba't ba't pa rin yung tsinelas pala ninyo?
Sige lang po.
Okay lang.
Nakamedyas ako.
Punta.
Ano mo nakilala si ate?
Supporter yan ni Kindred.
Ay, supporter po pala to ni Kendred.
Tapos nakarating.
Pinapanood ako man din, nakasubscribe ako sa inyo.
<laughs> Supporter po ng Kalingap.
Oo.
Ayan.
Tapos ano, may nirefer si ate dito na malapit sa dito.
Yan o, dyan lang oh.
Oh.
May breast
Mm.
May sakit din yun, kaya nakarating kami dito.
cancer.
Ah, okay. Ayan. Ito po pala ay supporter ng Kalingap. So, sa mga supporter po ng Kalingap na malapit lang dito sa Dait, nagdi-deliver po kami ng kakanin. Kapag po kayo ay...
Ito, mamili lang kamo dyan kung
Ayan, dami po oh. And pwede nyo na rin po kaming imbitahin. Halimbawa, may birthday party dun sa inyo.
Hindi daw ano.
Magdi-deliver na kami, makikikain pa kami.
I love you talaga, Eagle.
O, di ba? <laughs> Tuwa. Di ba, Rina? Di ba, libre deliver, makikikain tayo.
kung, kung ano ang gusto niyo ditong orderin, oh, tingnan niyo na lang.
O, di ba? Ayan po, oh. Message nyo lang po si Maria Kusinera kung gusto nyong mag-order ng mga kakanin.
Sabi mo, anin mo sila, ano, Mama.
Sino?
Ayan. Dami po, oh.
Chat mo na lang. Hindi nga nagsasagot.
And alam niyo po ba kami ay apat lang nakakain.
Oh.
Yan. Kami lang po yung bisita ni Tatay Tuni.
Hindi ba dumarating yung iba?
Pero ganito kadami yung aming kakainin. Alam niyo na pa ang gustong sabihin nun pag ganito kadami yung handa nila.
Ano, ano, ano?
<laughs> Huwag kang tumawa dyan, M K.
Ha?
Rina, dami nilang pagkain, ano? Mamili ka na.
Ano, umpisahan na natin?
Oh, kain na!
Ha?
Mamili na. O, ma-pray ka na, ma-pray ka.
Pray na, pray.
Rina,
Pray na, pray muna.
Pray, Rina.
gutom, gutom ka na ba?
Pray muna. Hindi.
Ay, hindi pa.
Hindi pa?
Hindi pa pala gutom. Grabe. Napaka-bless po namin ngayong hapon na to kasi uh, inimbita kami dito.
Okay na yan, te.
Okay na po yan.
Huwag mo nang galawin.
Okay na po yan. Mabigat, oh.
Halos mga sarili gawa lang yan ay.
Hmm.
Kailan baka masama ano.
Mabigat po.
Okay na yan.
Sige na. Pray ka na.
Ayan, oh.
Sige na rin na, pray mo na.
Sa amin sa sa binibigay sa amin. Pag-asa binibigay mo sa amin. Sa ula palagi lagi po kami pinakalas ng po namin sa lakas ng amen.
Amen.
Amen. Palit akong damit, nakakaya kay Rina.
<laughs> Magpipicture po, nahiya si...
Kasal ko lang ako.
<laughs> Magpapalit daw ng damit. <laughs> Rina, biglang nahiya sa'yo. Oh, may fifty pesos sa bulsa ng ano, short mo?
Nahiya sa'yo, nahiya tuloy sa'yo, Rina.
Oo.
Wow! Swerte pala yung short na yan. May fifty pesos?
Oo.
Hindi niya alam?
Tut, hindi.
Ano?
Ah.
Bigay, ano yan? Bigay sa kanya yan eh. Short na yan. Regalo sa kanya. Oh! Galing! O, thank, na, mag-thank you ka na sa regalo sa'yo.
Ano ba po ito nakatago?
Galing! Hindi ko rin yan tinignan. Pinasuot ko lang ngayon. <laughs> Kaya galing yan kay ano, ah, Ma'am Mina P B.
Lagay mo na sa wallet mo. Natuwa siya, oh. <laughs> Hindi niya sukat akalain.
May eleven thousand ka?
<laughs> Ayan, oh.
Ano ni Rod?
Magkano tayo?
Magkano?
eleven. eleven ano?
eleven?
Hinihintay ko pa pong bawiin sa akin yon. Tinabi ko nga lang po eh. Kasi, opo, baka bawiin, syempre.
Oo, at baka bawiin na no. Mahirap na.
Mahirap na. Tinabi ko lang yon.
Uso ngayon ang bigay bawi.
<laughs> Uso na. Ano te?
Bigay bawi.
Uso?
Oo. Uso baga.
Siya ba?
O, Rina, yan na. Yan na si Kuya.
Ayan na si kuya. Na, nagbihis siya.
Ito pala yung mga supporter na inabigay bawi.
Nagbihis po si kuya, oh. Kasi nga magpipicture daw sila ni Rina. Mamaya na.
Kakaya kay Reyna eh.
Tabihin na muna ang pera mo na.
Ano na, Rina? Tabi kay kay Kuya.
Mga vlogger,
Hello po.
Shout out po.
magpipicture na kamo.
Hello.
Magpipicture na
Eh,
Birthday po
kamo.
tabi mo na muna.
kami.
Kukwenta ka pa ng pera eh.
Dali mo
Kukwenta pa po siya ng pera. Tabihin na, tabi.
Yan, si Maria Kusinera.
Ano ba
Ito, si <clears throat> Kalayengap
Roda.
Rhoda Mix Vlog po.
Roda.
Mix vlog.
Rhoda Mix Vlog. O, yan na, mapicture na ka.
Bayo pa nga niyo. Hmm? Ako na ako na.
Yan. May mga bisita na po si nanay.
O, Rina, tabi na kay Kuya.
Uy, mag-ano ka Ay, mag-ano ka muna.
Mag-picture kayo.
Eh, sige.
Ng ano, cake.
Tabi na doon kay kuya, dali.
Hmm.
Ano eh?
Nagbihis, oh. Nagpagwapo muna. <laughs>
Mag, ano ka muna?
Ah, ma- ma-wish daw muna, ma-wish.
Ha?
Ano yung bintang guys?
Mag-wish, mag-wish ka na po.
Wala nang wish.
Importante yun, mag-wish.
Importante yung wish.
Ayaw na.
Ayaw daw.
Okay.
Ayaw. Doon ka na, Bi.
Malapit na ba?
Halika, Rina, sama tayo.
<laughs> Nagbihis yan.
Mas matangkad ko pa sa akin ah.
<laughs>
Go, Merly!
Yan.
Dito ka tingin, Rina. Wow. Sige pa, sige pa.
Meron pa.
Lapit dito, lapit.
Sige po, sige po. Yan, one, two.
Okay.
Okay.
Salamat. Kain na tayo, kain na.
Ay, napunod nila,
Mads.
Kain na na daw po.
mama.
Kain na! Kain.
Tayo po.
Sige po.
Alin ka na ang tatak?
Hindi na, be. Hindi na.
Pangalan.
Kain na. Ako na mag-ayos. Lagay mo sa bag ko. Habulsa lang.
Ayaw mo buksan?
Sige na.
Ano? Hindi sa akin. No.
Ay, kaya na bang?
Oo, patatapos lang natin sila.
Asan? Ito, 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 ito. Kahit ito. Ito na lang sa akin.
Papunta ako.
Mahirap maglabit, pumunta ka na lang.
Sige na, buksan mo na. Ay, di, di ko pala nabuksan na.
Ibos ang uso sa kanila. Dito ang uso, Sharon.
Dito ang uso, Sharon.
Manok.
Sharon. <laughs>
Sharon. Alam mo Sharon? Alam mo? Hindi ko alam. Yung ano, yung asawa ni Gabi, dati.
May kanta yon. <laughs> Rina, anong kanta nun? Alam mo?
Mo ako, ganon.
Oh.
Yun ang ibig ni Sharon. Di ba, Rina?
<laughs> Rina, nasaan ang Sharon mo?
Ha?
Palutin mo ako.
Hindi, bawal kasi si ate mapagod.
Bawal!
Oo.
Ah, asan ang Sharon mo ngayon?
May sakit.
Sabi niya, iano ko daw kasi hindi ka daw nagluto masyado.
Wala kaya tang binalot ah.
In-order mo lang.
Hmm, bawal lang.
May sakit! Oh, may sakit yan. High blood ka daw, te.
Ayun ako dito rin.
Ha?
May sakit siya. Kain po!
Hello po. Si sino may birthday?
Pasok po!
Si Parang
Oh, ayan po. May, may Sharon po kami.
Bisita man.
Oh.
Kasama ba si Kuya Robin?
Balutin mo ako
Nagsasharon na kami.
ng hiwaga.
Basta yung nag-video kintero.
So, tapos na po kaming kumain. Tapos na rin kaming balutan. Siguro pwede na kaming magpaalam.
Alam din sa iyo. Sabi ko daw, sabi ko mapapagala ko lang.
Di ba, Rina?
Kaya ako sa aga.
Magpaalam ka na.
Balik ka.
Uwi na po muna kami.
Di nga daw araw si Jerome na nag... Tulo na, para ka nakita.
Kaya na, kaya kami.
Kain na!
<laughs> Thank you po.
Uuwi na kami, te.
Thank you po. Mauwi na po kami.
Sulsul man ako. Tara na, ma, da, da, daron ta ka din dyan, o makanta kita.
Ano na kanta? Di ako.
Ako makanta para sa imo, mag-birthday ka na magkanta.
Ilay, okay. Tatawa.
May, may, mauna na po kami sa inyo, ha? Uwi na kami, te, ha?
Ay, salamat kaya mo na, nagpunta ko sa
Uwi na po kami at
Salamat, te, ha?
pamahurali. Ano naman yan?
Uwi na po kami at tapos na kaming kumain. May binalot na rin para sa amin.
Ay, may may take out.
Ah, may take out na.
Eh, sa Wala.
So, uwi na po kami.
Hawakan mo to.
Thank you po, te. Thank you, thank you so much.
Bye-bye, te. Pakisabi sa asawa mo, te, ha?
Bye-bye. Salamat po sa inyo.
Salamat!
Bye-bye po.
Ate!
Salamat.